Isang maliwanag na bagong umaga sa buong daigdig at sa mahal na bansang Pilipinas. Ang aking ngayong paliliwanag ay makinig kayo. Kasi ngayon lang kayo makaririnig ng ganitong balita. Si Mother Paring ay matanda na at malapit ng pumanaw. Pero hindi ninyo sukat akalain na pagsikapan niyang ihatid sa inyong lahat ang karamdaman ng tao. Dahan-dahan kong bubuksan sa inyo sa araw ng November 10, 2025, 23. Kung sakali man na ako ay nagpapaliwanag, kayo naman sanang dinadaanan ng Facebook at YouTube. Makinig kayo sa aking balita dahil ito, pawang katotohanan at katotohanan lamang ang aking sasabihin sa inyo. Ang una kong tatalakayin ngayon ay sa colon. Ang colon, kinakailangan kayo ay magbibigkis ng kahit garter o anuman importante. Kasi kapag masyadong nakabubuelo ang inyong bituka, lumalarga. Hindi yung sukat akalain na ang Mother Paring, mabistong lahat ito, na itong pinakabutas dito ng ating dumihan. Umaakyat yan dito. Umaakyat yan hanggang doon sa gilid ng spinal. Marahil, marami kayong naririnig. Ako lang ang nakapagbalita sa inyo. Kaya yung bahay tayo na yan bumibilog. Sasabihin ko sa inyo ang katotohanan. Ang aking inilalagay na sakripisyo at hirap, sakripisyo ito. Dahil nais ko makatulong ako sa tao para naman na hindi mabutas ang kanilang bituka. Kaya ngayon, na kayo narinig nyo ang Mother Paring, hindi basta kain ng kain, laging bundat. Ha? Sunod na sunod ang pagkain. Medyo maganda yung medyo nagugutom-gutom paminsan-minsan. At kahit na maraming kakainan, medyo magtasa. Huwag masyadong kakain ng matitigas. Ha? Gustuhin sa tubig nang hindi magka-trouble sa inyong bato. Matapos na ipaliwanag ko sa inyo ang colon system, kinakailangan na ito ay nakababa dito. Isipin nyo, paano ang gagawin nyo kung nakapulupot na yung bahay ng dumihan. Hindi nyo sukat akalain na iyan pala, bumibilog yan na parang bag na matigas na matigas. Humihiwalay ito sa balat at ito pala may sirkulado na parang plastic na isusulong mo doon labatiba. Kaya ito, bago ko makuha, napakalaki ng hirap at pagod na aking tinitiis. Kaya kayong mga naririyan, hindi yung kaunting pera na iniwanan yung 1.5, hahanapin pa nyo. Hindi nyo alam na ang labatiba, ang mga gamit, ang mga lakis. Sinabi ko lamang sa inyo yan para kayo ay umalisto, para lalo kayong manampalataya sa ginagawa ng Mother Paring. Ipapakilala ko sa inyo ang isang lalaki na naiyahon ko dito sa pamamagitan ng colon. Eto, tumayo ka, Brad.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Gregorio Romero Jr., 71 taong gulang na taga Tarlac City. Ako po ay pumunta rito, nagtungo ng personal sa St. Joseph Chapel noong nakaraang Lunes ata yan, or Tuesday at nakiusap ako kay Mother Paring na kung maaari ay tulungan niya ako na sana ay magamot yung malubhang nararamdaman ko sa aking tiyan. At doon nga po, nung ako'y kanyang tinignan, nasabi sa akin ni Mother Paring na mayroon akong symptoms ng colon. Kaya binigyan niya naman po ako ng pagkakataon na magamot at ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para mapalabas at maano yung bakterya na nasa loob ng aking tiyan. Sa ngayon po, medyo
Palakpakan yun.
malaking ginhawa rin po sa 100%, eh may 60%, 70% na akong nagiginhawahan. Katunayan nga po, namamaga yung paa ko dati, pulang-pula po yan. Dahil nga po sa pagkakaano ni Mother Paring na yung infection ko dito sa tiyan ay pumunta na po ron sa ano. Pero meron pa rin pong konti, pero sa nakikita ko po ay tuluyan ang gagaling to. Dahil na rin sa aking pananampalataya sa Panginoon Diyos at dahil na rin po sa tulong ng ating Mother Paring dito sa Barangay Tabe, Guiguinto, Bulacan.
St. Joseph. Ngayon, naipaliwanag ko sa inyo ang tungkol sa colon. Ang colon, may mga ginagamit akong pansungkit na inaabot ko yon. Ang nauubos ng colon, 10 niyog na langis. Kaya wag na kayong magtaka. Huwag nyo nang sabihin yung konting inaano nyo kung ano-ano binubulong ninyo dyan. Ang pasalamatan nyo ay makuha at tiyaga ng Mother Paring. Kasi kapag naoperahan ang inyong tiyan sa colon, 350,000.
Malaki na, malaki.
Pagkatapos niyan, pagbabalik pa, problema. Hindi lang iyon, marami pang pamamaraan. Kaya kung ako ay naririto na talagang sa totoo lang mga anak na nabilang sa buong kapuluan, gano'n na ba ang kinakain ng isang Mother Paring? Konting 3 subong kanin, ha? Cup noodles, madalas pa walang ulam. Sagot kayo, opo.
Kaya kung ako'y nananawagan sa inyo na mga kapatid kong minamahal na pupunta sa akin, pasalubong, Mother Paring. Walang problema sa gamutan. Meron lang kayong gamit. Huwag kayong materyoso. Ang gamit, tuwalya, toilet paper, 20 by 30 na plastic, Vicks, kalahating kilo ng sibuyas, pang-cover, kalamansi, ha, alcohol, at magbaon kayo ng pagkain, at magdala kayo ng konting basa-basahan dahil tubig ang mano-mano at langis. Kaya ipinahayag ko ito sa buong kapuluan, hindi para pag dumating dito, ano po ba, ano po ba, eh ngawit na ngawit na rin ako kasasalita. Kaya pinasasalamatan ko ito na ang maliligtasan nito, manas, prostate, sa bato. Kasi kapag nalinis ang tiyan nyo, ligtas na kayo sa dialysis. Sagot kayo.
Amen.
Kaya yung lahat ng manggagaling dito, hindi na kailangan na kayo eh magpa-dialysis. Nakukuha dito, dahon bayabas, labatiba. Ngayon, ang ating labatiba eh wala. Medyo madalang na kasi maraming nakakuha. Ngayon, ang sasabihin ko sa inyo, kumuha kayong pitsil. Lagay niyo yung pitsil. Bumili kayo ng hose sa hardware. Isawsaw niyo dyan, ilagay niyo sa puwet, langisan niyo dahan-dahan. Gagamitin niyo na ngayon ang inyong pamamaraan kung nasa ibang pulo kayo. Ha? Kaya magandang umaga, ang aking sinabi, ginandahan ko na ang paliwanag kasi ayoko na ng paulit-ulit. Gusto ko, binabalibag ko kung saan-saan. Ngunit heto na muli. Thank you, Brad. Upo na. Heto muli ang aking isang taga-Palawan. Tumayo ka dito. Huwag ka muna. Heto ang taga-Palawan. Taga saan kayo?
Palawan po.
Bakit kayo nakarating dito?
Sa asawa ko po, gusto magpagaling po na ano namin sa Facebook ikaw po, Mother Paring.
Lakasan mo, alisin mo yung glove. Ano, lakasan mo.
Eh, kaya nakarating po kami dito kasi sa Facebook po namin
Humingi ng tulong.
Okay.
humingi ng tulong sa'yo.
Ngayon, okay, ate, bitiwan mo yung ano, bawal yan dito. Ngayon, tumayo ka bilang ano mo, paliwanag mo sa buong tao yung kay ano, ikaw, humarap ka sa audience.
Oh, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Ito pong kapatid ko eh, stage 3 cancer daw sabi ng doktor. So ngayon, ang kapatid ko taga Malaysia, admirer ni Mother Paring. Ang sabi niya, pumunta kay Mother Paring para hindi na ipagpatuloy yung pagpapaopera sa kanya sa ospital. Ngayon sabi niya, sikapin niyo makarating dahil debuto ako kay Mother Paring. So binigyan kami ng pamasahe para makarating kami rito. Sabi niya, diyan gagaling ang kapatid natin. Sabi niya, so bali natuklasan namin si Mother Paring, hinanap namin yung lugar niya, nag-aksaya kami ng oras at panahon para humingi kami ng tulong kay Mother Paring na sa katunayan po, maganda naman na ang kalagayan ng kapatid ko ngayon dahil sa tulong at awa ni Mother Paring na kahit malayo kami, pinilit namin makarating para magamot ni Mother Paring. Kaya lubos-lubos din po kami nagtitiwala at pananampalataya sa mahal na Panginoon dahil sa tulong at awa ni Mother Paring. Kaya kami nakarating dito. So bago kami makapunta rito, tumawag kami kay Mother Paring kung anong dapat namin gagawin, kung anong dapat namin dadalhin para wala nang Usapan pang kung ano-ano. So ngayon, nagmamakaawa kami kay Mother Paring dahil walang-wala po talaga kami dahil kalalabas lang din itong kapatid ko sa ospital na kung saan-saan na rin kami humingi ng tulong para magamot lang siya. So naintindihan naman ni Mother Paring kalagayan namin na sa tulong din at awa niya na magamot yung kapatid ko. Sa ngayon po, maganda na rin ang karamdaman niya. Pwede na po kami makauwi.
Oh, palakpakan nyo! Heto na ako o-operahin sa kanya sa loob. Ayan. Ito ang o-operahin sa loob, mga kapatid.
Ayan po ang nakuha sa kanya.
Napakabigat. Merong at 4 na kilo ang nakapaloob sa kanyang tiyan. Kaya kayong naririyan, ibon mo na, muro ka na daw, muro ka na, muro ka na doon.
Huwag kang umiyak. Huwag kang iiyak.
Kaya ngayon, sinasabihin ko sa inyo, magdasal kayo. Magtiwala kayo.
Huwag kang umiyak.
Uminom kayo daw bayabas. Bumili kayo labatiba. Maglangis kayo ng nyog. Ang langis, 3 araw na sunod-sunod. 7 kung gusto nyo, 8, 5, 4.
Wala ka bang pansit doon? Punasan mo.
Kaya ako hindi nagpapainom ng langis ko. Kapag kasi umandar ito sa mga cancer, sa matres, parang manganganak, sumisigaw, parang manganganak. Kaya para maiwasan ang eskrupulo, ha? At kung ano na sasabihin, magsipaglangis, lahat ng pupunta dito, 10 niyog. Huwag na ninyo akong usisain. Pagod na pagod na ako pakasasalita.
Sibuyas, bawang, ay sibuyas, kalamansi.
Ngayon, iinumin yung 3 beses yon. Pagkaraan, pang-apat, uminom kayo ng dahon bayabas. Mamahinga muna kayo. Tsaka lang kayo pupunta dito. Dala nyo ng lahat ng mga gamit nyo, baon nyo. Ang pumupunta dito, 1 hanggang 2 lang. Pagkaraan, ituturo ko na lang sa inyo. Kaya sa kabila ng aking pagsisikap, naririto ang Mother Paring. Ha? Kakapa-kapa na ang Mother Paring, talagang pinipilit na lang. Hindi ko naman hangad na yumaman, mga kapatid ko. Ang akin lang pananawagan, lalong-lalo sa mga tao na nagpunta dito, na binibigyan ko ng tinuturuan ko lahat. Mga kapatid na kayo'y nakarating dito, marurunong na kayong maglabatiba. Gamitin niyo na sa pamilya niyo. Huwag niyo lang gagamitin sa ibang tao dahil meron tao na tinulungan mo na masama ka pa. Huwag kayong maglalabatiba sa ibang tao, sa inyo lang pamilya. Ang aking pahayag sa araw na ito, heto po ang ating lugar ng St.
Sarili niyo.
Joseph Chapel. Ito pong mahal na Jesus, nasisikipan na rito sa loob. Ang gusto po niya eh makalabas doon. Meron na po akong naipondo na tatlong poste. Sa tubig po gagawin, kaya po yon. Huhukayin po yon, lalagyan po ng bakal, itataas. Punong-puno na po ako ng mapakaraming pagmamahal na mahal na rebulto. Kaya kung konting meron kayo na sumosobra o alaala, hindi paliitan, hindi palakihan, basta yung alaala nyo lang sa St. Joseph Chapel, humihingi ako ng suporta sa inyo. Hindi pagkain ang aking idinadaing sa inyo, kundi ako'y makapagpagawa. Ano kailangan ko? Bato, bakal, yero, simento, pan-labor.
Simento.
Kaya kung sakali man, At ito ay naririnig ng maraming may katungkulan na nasa Senado at nasa mahal na Pangulo. Palagay ko po, mahal na Pangulo, ako po eh naririto, humarap na po ako sa tao. Eh, sana po'y marapati naman ninyo na subaybayan man lang ang aking munting kahilingan. Kasi po, malapit na rin po akong umalis. Ang nais ko po, sa loob ng 38 anyos kong pagseserbisyo sa chapel, mamaliit, mabatag, lahat, lahat po na yan, ginapang ko. Hindi po ako nagkaroon ng pondong pera. Sa totoo lang po, pag may pumupunta dito at nasosobrang mga gamit, pinapasa ko po sa mga tao. Eto na lang po ang sasabihin ko. Itong taga Palawan, marami na silang naubos. Ng pambili ng palabatiba, wala. Sabi ko, huwag kayong mag-intindi. Sasagutin ko lahat kayo hanggang sa magamot kayo. Kung may pera kayo, isuksok niyo sa bulsa niyo dahil baka ako'y maubusan. Kaya ngayon, nagpapasalamat ako sa inyo ang aking punto de vista. Humihingi po ng sakoro na ang aking mahal na kamay ng mahal na Jesus ay mailagay po sa labas. Pero po ito, tinataningan ko hanggang Marso. Kaya kung kayo man po'y narinig nyo, ako po'y namamasko ang St. Joseph Chapel. Hindi po pagkain, kundi po materyales, gamit para po mailabas natin ito. Ang gusto po kasi niya, doon sa tabing karsada, malawak po ang pwesto ko, may pagtatayuan po. Kaya nananawagan ako at nagmamahal ako sa buong kapuluan. Sana yung mga new generation, wag na kayo magsalita o humatol. Itanong niyo sa akin kung bakit. Kasi kayo nakapag-aral ng computer, marunong kayong ganre, gano'n. Pero yung ibinigay sa akin pagtuturo ng mahal na Panginoon, 38, paglalabatiba sa ugat, sa kolon, sa matres, sa lalamunan, nadudukot po nito. Kaya po hindi pwedeng gayahin. Ang pwede lang pong gayahin, labatiba. Yung pagsunod, yung paniniwala. Sa totoo, mga kapatid, mahirap pagdunong-dunungan. Pero ako, sa biyaya ng Panginoon, hinaharap ko kahit na siya 50-50. Dinudugtong ako, ginagawa ko, magagawa ko. Hindi po ako nagpapalabas dito nang hindi ko tinulungan. Palakpakan ninyo. Kaya ang pananawagan ko sa araw na ito, eh isang pagpapaliwanag sa tao na kung kayo ay pupunta dito, may dala kayong konting pinasyal. Kaya kung tatawag kayo sa cellphone, huwag nyo nang tatanong, magkano ho ba dadalhin ko? Huwag na. Kung may madadala kayong pera at hindi ko naman hihingin yun, itago nyo at kung ito naman kung ano kailangan, yun ang lalabas nyo. Kung meron kayong konti ibibigay kay Mother Paring, oh, kung wala naman, magpasalamat na lang kayo. Maraming maraming salamat po at ako po ay naririto na ang akin po ipinahayag sa araw at oras dito.
Ang kamay po ng mahal na Jesus, mailabas na po doon. Kasi po napakasiksikan dito. Nasa iskinita lang po kami. Pero ito po'y dinadayo ng tao. At ang ating po lugar ay religious place ng Bulacan. Ito po ay naordinahan ng ating mahal na Pope John Paul II nung po siya umuwi ng 1995. Ngayon, nung po dumating siya, kasi po nagbibigay ako ng mensahe sa ating presidente, sa ating ano, hindi po ako nag-aral, pero puro English speaking. Pero nung dumating po ito, pinadala po ako ng card ni mahal na Cardinal Sin. With sa pagmamahal ng ating mahal na presidente. Ayan po, may litrato pa nga kami. Kaya kung sakali man po noon, nang hihingi ako ng tulong sa aking chapel, humingi ako ng tulong mula Presidente Cory hanggang sa lahat. Hindi po ako nakahingi kahit sa pera. Pero po nagpapasalamat pa rin ako at napagtibay ko na ang pumupunta dito sa lugar ko, eh, hindi po nauulan. Hindi po ako bumili man lang sa upuan. Ang upuan ko po, puro baldado, oh. Wala pong maganda kayo makikita. Kaya lang po, sa init, sa ulan, libre po ang mga tao na pupunta dito. Kaya kung sakali man po na nagpahayag ako, naniniwala ako ngayon na sa kapra-kapraso nating pagtutulong-tulungan, bago ko lumipas sa mundo, mailabas lang natin to. Napakarami ko po na biyaya na sa aking konting kinikita. Hindi po ako naging palalo. Ipinundar ko po ito lahat nito. Konti-konti pong bigay ng tao. Kaya ito po, eh gusto naman po malagay sa malaki-laki at maluwag. Kaya kung mahaba man po ang aking Facebook, salamat po sa inyong lahat. At kung sakali tumalab sa inyo, namamasko ang St. Joseph Chapel sa lahat na makakarinig. At alisto kayo, nakukuha ang kanser sa pagtitiwala. Huwag kayong matapobre. Kasi hindi ngayon may pera ang tao, binabaliwala ang mahirap. Kaya ngayon, aral ito sa mga tao. Huwag niyong hahatulan ng tao. Kasi pag hinatulan nyo, sasabihin, yan ba manggagamot? Yan ba? Huwag. Kasi ako, nagsisikap. Sagot kayo po, hindi plastic ang Mother Paring.
Opo. Opo.
Heto, kinagagalitan ko sila. Ano ba, ano ba? Titracing ko po yan. Bago po umalis dito, pirmado ang lahat ng tao. Ang sakit mo, ganire, ganire. Yung pong kamay nito kumikilos. Nasasabi po lahat. Kaya po, kung sakali man na sino man ang tinamaan at ako ay susuriin pa, huwag na kayo mag-aksaya ng panahon. Heto na ako, nakahanda na ako sa inyo lahat. Lahat ng lalaki may prostate. Lahat tayo. Kasi ngayon ko nalaman, kapag pala iyon ay naipon sa loob na eto yan, eto, ha? Kapag itong likod din ito hanggang dito, parang kinakargada ng ano.
Sa matris ang sakit nyo. At yung po pala nabisto ko na yun, yung po pala nakapondo doon. Ngayon, pag nakapondo po yun, pumuslit dito sa kabila, pumuslit sa lining, pumuslit dito sa kabila. Apat na bukol. Kapag ito, naoperahan, delikado po tayo. Kaya ang aking tinatawagan, lahat lamang ng naniniwala, lahat lamang ng may tiwala sa Panginoon. Kaya ang dasal ko araw-araw, mahal na Panginoon, ako po'y binigyan mo ng ganitong kasaysayan. Nais ko po'y makatulong. Wala po sanang mamamatay sa loob ng chapel. Wala po sanang aatakihin. Kasi itong bakterya nito, kapag ito'y pumasok dito at over na, dead ball, comatose. Pag ito'y pumunta dito, sa utak, umandar. Pag ano, lost memory. Kaya po, nang matuklas ko itong aking sinabi nito, lahat po na ito, nanggaling lamang sa bakterya. Ito po palang cancer, bakterya lamang. Kaya nananawagan ako sa inyo, magpakaayos kayo, pag-usap-usapan ninyo, karamdaman ninyo, huwag kayo basta, basta kung ano na lang. Gagamit kayo ng isip, isa, dalawa, tatlo. Pagkatapos niyan, isasangguni ninyo sa pamilya nyo kung ano paggagawa nyo. Hindi yung may pera lang kayo eh, yung ginawa ninyo, ginawa ninyo ng mali. Sasanggunin na, nanay, magpapalaygit ako. Eto, sasabihin ko, pag kayo nalaygit, ayan, tinutubuan din niya ng bukol, isa, dalawa, tatlo. Yung daanan ng dugo, bubulwak yan. Tapos yan, sasakit na dyan. Kaya ngayon, na nabisto na ng Mother Paring, bakit kaya pa kayo magpapalaygit? Bakit pa kaya? Ano yung isang pang sinasaksak na gano'n? Bakit pa kaya kayo magpapa-inject dito?
Papa-inject.
Manganak na kayo ng manganak. Kasi pag natapos yan, tapos na yan. Ang anak, biyaya yan. Maitatagpos din. Basta marunong kayo magdasal. Kaya hindi ko na pakahahabaan sa muling pagbabalik ko at kayo ay aking tatawagan. Nagpapasalamat po ako sa buong kapuluan, lalong-lalo na po sa ating mahal na presidente na nangangasiwa, na ang basa ko po mahal na presidente, maraming maraming salamat sa lahat ng kaganap sa ating mahal na bansang Pilipinas at sana tuloy-tuloy na ito at ang pawang katahimikan. Nananawagan din po ako sa mga ospital. Sana naman po ang pagsubaybay gawin natin ang ating magagawa dahil ang ating pong buhay ay hiram. Kaya po sana ating pagtulong-tulungan ang ating lahat na pagmamahal sa ating kapwa at lalong-lalo na po sa mga meron naman itutulong dahil sila naman po ay nakaupo sa gobyerno. Weather-weather lang po yan. Pagkaraan naman po ng weather niyo, tapos na kayo. Nasa sansulok na rin kayo at nakaupo. May karamdaman na rin kayo. Kaya po sana hanggang kayo ay may magagawa. Mapakasarap po ng tumulong sa mga taong wala. Hindi po natin tutulungan yung meron. Nagpapanggap lang po yan. Pero po yung wala, talaga pong subaybayan natin. Nagmamahal po ako sa inyo, lalo-lalo sa pagmamahal natin sa ating mahal na senador na si mahal na Raffy Tulfo, tunay po maganda po ang kanyang layunin sa ating buhay. At nananawagan din po ako sa aking bigay pala ng Panginoon na hindi ko po ito ginusto na magsalita dito. Nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga senador na lalong pag-iibayuhin ng lahat. At kung sakali man po na kayo nagpaplano na kumandidato, pag-aralan niyo mabuti ang una niyong tanong, may bango na ba ako? Kaya ko na ba? Kaya mo na ba lahat yung ano na? Huwag kayong aarangkada na hindi niyo kaya dahil mahirap ang mapaupo na, napasubsob pa. Magandang umaga sa lahat ng nagmamahal sa Mother Paring. At panoodin niyo na ang Facebook and YouTube. Nagmamahal sa lahat. Bye!
Thank you po.